King move na naman! Uso ang king move ngayon ha. At in A five na nga ni Pragg. Less than a minute forty seconds. Talagang kailangan niyang bilisan kasi itong si Magnus, nako, napakalaki na lamang sa oras at pine-pressure na to. Plano siguro tumalon para may atake doon. No? Ang ganda kasi ng ginawa na king move na yan ni Magnus na kung saan na-covered po ito pong D seven square, hindi na makapasok yung tore. Hindi makapasok yung tore. So, pwede na mag knight G four, hitting the pawn, may konting pressure doon, no? So, tingnan natin kung anong gagawin dito ni Pragg. Yung bishop hindi din makagalaw eh. Kasi pag gumalaw yung bishop, capture to eh. Kaya nag-rook. Ay grabe, nag-rook lang, umayos na. <laughs> Nag-rook lang, umayos na. Parang ang weird, no? Nasa open file ka pero umalis ka. At pagka knight H five, nakakatakot yan, magna knight F four sa pool. Yung hari mo, Praggnanandhaa, saan ka pupunta? Nag-king move, kining move na naman. Puro king move lang sila mga sir para iwasan yung knight F four atake sa king. Okay, pero tinuloy yung knight F four with a threat on the rook. Lumang na daw ng konti si Magnus. Time pressure, less than twenty minutes. Anong gagawin mo, Pragg? Igagalaw mo yan. Saan mo ilalagay? Bilisan mo! Wala ka ng oras! Naku po! Naku po! Ayun! Tumira na dito. Ang bilis ni Magnus. Nakakapasok na yung tore mga sir. Bumabalikwas na ata ang posisyon. Walang magawa na si Pragg dito sa time pressure eh. Papasok dito. Ay, bumiyak lang. Ano yun? Ah, magna-knight sa A five na kung saan mali. Mali daw. Kasi pagka knight A five, pwede na madepensa ng tore. Ganon. Nako, bumigay mga sir. Bumigay na daw si Praggnanandhaa. At ayan, losing na. Naku po. Wala kasing oras eh. Tinime attack lang ni Magnus. Though may pressure siya dyan, tingnan natin kung anong gagawin ni Magnus. Hanip, no? Hanip na yan. Eto, threat niya, knight A five. Eh. Walang tira eh. Walang maitira, binibilisan niya na lang. O, ayan, kumakounter pa. Kumakounter pa, buhay pa. Pero wala, tinalunan lang. It's all yours, baby. Mamatihin kita ng ganon. Saan ka pa? Or dito, check. Tapos mati ka sa ilalim. Ang daming threat, wala ng oras. Less than twenty minutes na lang si Pragg. Nako po. I think this is it, Pansit. Magnus na to. Magnus na to. Oh, hinarangan para hindi mamate. Eh, kaso lugi ka naman ngayon. Sandamukal na pon. Sandamukal na pon. Pwede nga ata, check lang eh. Tapos ganito, oh. Talagang wala. Ubos ata talaga. More than two minutes pa si Magnus. Magnus talaga. Grabe. Bumigay na sa time pressure. <laughs> eight thousand four hundred viewers tayo sa eight point four dun. Pero dito, eight thousand three hundred fifty-seven viewers tayo sa Facebook. four thousand plus tayo sa YouTube. Shoutout po sa inyong lahat. Mukhang alam na ni Magnus to. Magnus na yan eh.
Magnus na yan eh. Magnus na yan. Nagko-comment na si Magnus, oh. <laughs> Iyak na. <laughs> Loko-loko ka talaga. <laughs> Mamatiin, sir! Mamatiin! Mamatiin sa ilalim. Bagsak pa yung bishop. Wala kang magawa kundi magre-resign na yan. Bumigay sa time pressure, mga sir. Bumigay sa time, sa time pressure. Uh, na time pressure po. Iba talaga si Magnus. Dinali sa time. At dahil doon, palakpakan naman natin yung dalawa. Gandang laban, no? Shoutout po sa eight thousand five hundred viewers natin sa Facebook, four thousand one hundred tayo sa YouTube. Grabe yun. Hiningal ako doon. <laughs> Hiningal ako doon.